Nangkan Markle?
Uy.
Eh, damot tumatayab na. Atoy kape, kap-kapiak. Apay da tumatayab na. Nasindam? Di mo man lang ta sounds mo. Markle!
Hindi ka.
Pakidda mo man.
Dapat lima.
Agla-live na. Yun ah.
Napasal timak ni.
Apay ako min agdigdigos ka ka kwa, naka-music ka pay. Bagta nga mabasa ta cellphone mo. Hello! Ayan. Mangan tayo guys, mang mga anak pa lang. Actually, nalpasa nga na nga. <laughs> Lagi ti pusa nakabantay dapat na kanya. Miming! Ayan. <laughs> Banbantayan da wala to. Chu, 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 chu. Makaturuturo ka sa batat. Oh. Miming, nangangkayo mo tan, di ba? Kumain na sila, oh. Tayo, oh, baron ah, ni Miway, baron. Ay. Pururayin na atoy. No, nga maiba, nga naibos ni Junior ko. Ipakang ko kanyada. <laughs> Meng, nibuntis nga eh, maturog dan. Agab-abe dagiti pusa mi. Ayan, atoy masiko, buntis. Turog nay. Nakaturogan ni Miway. Ah. Agasawa da. Ay, ni kanumot Peanut. Papansin ka mat. Peanut! Ay, na. Aghilo ka nga Hello! Hello, hello! Peanut! Peanut! Apa? <laughs> Nagdigos ka niya. Apay sangsangit ka manan ngay. Ah, Peanut. Kanayong kalag sangsangit. Ah, gluluasit na matamanan. Apay ngay. Awan tig sangit-sangit ah. Enjoy, enjoy lang niya. Nagdigos tatay ni Peanut. Ayan, naligo kanina yung aso kong si Peanut. Uy! <laughs> Ito yung mga ano, pampawala ng stress, stress reliever mga alaga kong aso, pusa. Ayan. Asan na ba yung ibang pusa? Ito yung nagdumang pusa. <laughs> Eh, tarak mga alaga, pusa, aso. <laughs> <laughs> Kaya nagpaubba ka, magpaubba? Taka lang baba. Ah, naimbag sa kaman. <laughs> Mga alaga ko, mga ano, pampawala ng stress. Mga, ayun, oh, hindi natapos ni Junior yung kanyang pagkain, yung anak ko. Hindi niya naubos yung kanyang kinakain. So, sino kakain nito? <laughs> Napakain ko kay Peanut. Nalpas ka na nga ng Peanut. Baka amdamdam, tatakki ka. Ah, hmm. Sa perabi eh. Medyo atindag. Mahaba na masyado yung video ko. <laughs> Okay. Thank you sa lahat ng manunood nito. <laughs> Long, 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 long video ni Tita, ni Peanut. Oh, long video. Oh, oh. <laughs> Okay. Thank you for watching.